Ito guys, uh, tinatahak po namin tong area, no? Uh, liblib na lugar. At uh, mainam po na na makadaong tayo sa mga ibang lugar tulad nito. Uh, napakaganda dito sa gilid ng ilog ng Sitio Bangkal, no? Kaya mas masarap na gumala dito. Na, nakarating rin kami. Huh, ibang lugar dito. Uh, ito guys ay may mga kasagingan, may mga puno ng mangga, at ito na kami ngayon. So sa gilid dito guys, ilog, no? Uh, pilit po namin na dito kami dadaan para uh, makarating kagad kami dun sa lugar na kung saan po ay yung aming binabaan kanina ay ito po ang shortcut, no? Salamat naman din na sa mga taga rito ay uh, tinuro na nila yung daan. Uh, kami po ay uh, dito na kami dadaan para uh, mabilis po kami makabalik dun sa aming kaninang pinanggalingan. Kaya sa inyo mga kalodi, uh, naka naka-express naman din na nakarating din kami dito sa lugar nito. Napakaganda, walang masyadong bahay, malalayo ang mga kapitbahay, may mga tanim. Kaya maganda po ang area, tahimik, uh, peace of mind. So yun, may mga kambing dito, <laughs> mga alaga. Ang ganda ng mga alagang kambing, no? So ito tayo ngayon, uh, naglalakad. At uh, ewan ko, uh, hintayin ko po yung mga ibang kasamahan doon sa unahan. Kaya feeling na sa lugar kami ng patag, no? <laughs> Pero ito po guys ay dito po kami sa lugar ng San Isidro, uh, Rodriguez Rizal, no? Or sinasabi ng Sitio Bangkal. Kaya ito, uh, maraming puno, uh, maraming tanim at malaking kahoy. Kaya sa inyo mga kalodi ay mainam na na makarating ka rin sa mga katulad nitong mga lugar. Uh, salamat din sa mga taga rito sa Sitio Bangkal na uh, tinuro sa amin na dito kami dadaan para kami po ay uh, makarating. At ang laki ng puno nito, no? Ay, ay, ang puno nito guys ay ano eh, uh, sampalok, no? Malaking puno ng sampalok. So ito ngayon, <laughs> Iyak, iyak ha. Ayan po yung ilog, no? So, shortcut na po kami. <coughs> At ito na po kami. Ah, ayun, yung mga aking mga batang kasamahan, no? So, maganda pala dito. Ah, makadaan. Uh. Kaya ito, binabagtas po namin itong area. Ah, ito ay rough road. Ito naman hindi masyado maputik ay dahil yung lupa dito ay mabuhaghag, no? Kahit sabihin natin putik siya pero hindi siya dumidikit masyado sa paa. Kaya ito, ah, dito na kami ngayon guys sa aming pinanggalingan. At ah, doon po kami guys na dulo ng galing. So dito na po kami at babalik sa aming ah, kaninang uh, una naming dinatnan, no. So mas maganda po dito kasi uh, mas malalim ang tubig dito kumpara doon sa dulo. Kaya kompleto ba tayo? Walang naiwan? Okay. Ito guys, uh, pababa na kami. At dito na po kami mag uh, palipas oras, no. Uh, dito na po magtatampisaw yung mga bata na aking mga kasamahan. So, uh, ha? Wala po yata tayong madaanan dito. Makakatawid pa kaya ako? So dito, oo na. Dito sa gilid. Pero wala na siguro, no. Kaya ito guys, uh, diskarte na lang uh, hanggang makarating to sa kabila. So doon na lang po kami sa puno ng nara na mag uh, stay at uh, magtatampisaw, no. Uh, ang inyong kaluds ay hindi na kailangan magtatampisaw dahil uh, pagod na ako, no. At uh, hindi maaari at uh, hindi pwede na ako ay maliligo dahil uh, sobrang pawis na natin sa aking pag-content uh, dahil uh, totoo nga yan ay uh, hindi pa paos paos pa ako, ano. So
Yan ang may magaling dyan sa mga pagdaan-daan-daan.
I see, malalim.
Malalim.
Nako, doon dapat ako dumaan sa kabila.
Lalim te, ten feet.